Uwi na ako. Samahan niyo ako umuwi. Sige.
Sa paggising sa umaga ako ay nangangatog, nangingitim ang labi mo, ang tiyan mo ay kumukulog. Kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin. Sigarilyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa pagising sa umaga, hindi ka mapakali hanggat hindi busog ang baga. Kailangan ng putulin, kailangan tanggalin. Bisyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Tapos mong kumain, pagkatapos mo magmumog, lintik na nikotin, hihit-hitin bago matulog. Hindi mo maiwasan, hindi mo mapigilan, hinahanap-hanap mo siya pag siya'y iyong natikman. So makinig ang nais ko, paano na ang baga mo? Kung patuloy tangkilikin bisyong napili mo, hiling ko sana'y maiwasan, huwag sanang mabigo, si kadiri ng buhay mo, sana sa'yo ay lumayo. Marami na ring buwan ang nabilang na lumipas, marami na ring upos ang naubos at nalugas. Hindi mo akalaing hindi ka makakatakas sa bisyong nikotin, nagpadayat, nagpadugas. Ngunit balang araw ito ay mawawala. Pilitin lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Huwag mo sanang hayaang pagtanday maging kawawa. Iiwasan ng bisyo, mawawalang parang bula.
Ayan o. Okay na yan. Okay. 5, 6, 7, 8. So,
Yeah, here we go in a place to be.
Yeah.
Here we go.
Sa umaga ako ay nangangatog, nangingitim ang labi ko, ang tiyan ko ay kumukulo. Kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin. Sigarilyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa paggising sa umaga, hindi mapakali hanggat hindi busog ang baga. Kailangan na putulin, kailangan tanggalin. Bisyong nikotin, huwag mo sanang hititin.
Bisyong Nikotin!
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What's the topic of the song? Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Pagkatapos kumain, pagkatapos ka magmumog, lintik na nikotin, hihititin bago matulog. Hindi mo maiwasan, hindi mo mapigilan, hinahanap-hanap mo siya pag siya iyong natikman. Sa makinig ang nais ko, paano na ang baga mo? Kung patuloy tangkilikin bisyo, napili mo, hiling ko sana'y maiwasan. Huwag sana'y mabigo, at sa ng buhay mo, sana sa'yo ay lumayo. What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Marami na ring buwan ang nabilang na lumipas. Marami na ring na ubos at nalugas. Hindi ko akalain hindi ako makakatakas sa bisyong nikotin, nagpadayat, nagpadugas. Ngunit balang araw ito Ay mawawala. Pipilitin lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Hindi ko hahayaan pagkatay maging kawawa. Iwasan ang bisyo, mawawala para mula. Topic of
Bisyong Nikotin!
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Break it down.
Okay.
Oh, play, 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 play. Ano nga, record mo na.
Rewind, rewind.
Thank you, play, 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 play. Yan na, bis, bis na, yung ano, iikot mo mamaya.
Oh, may autograph.
Yeah. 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 Laspin Warren. Yeah. Binabati ko lahat na nandito. Yeah. Yeah. One, two, three. Kapag gising ko umaga, ito ay nangangatok. Iitim ang labi mo, ang tiyan mo ay kumukulog. Kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin. Sigarilyong nikotin, huwag mo sana sipin. Kapag tulog sa gabi, kapag gising sa umaga, hindi mapakali at hindi busog ang baga. Kailangan na patuloy, kailangan tanggalin. Bisyong nikotin, huwag sana bibitin. What's the topic of the song? Bisyong nikotin, yeah, what's the topic of the song? Bisyong nikotin, what's the topic of the song? Bisyong nikotin, bisyong nikotin, bisyong nikotin. Pagkatapos mo kumain, pagkatapos mo matulog, linis na nikotin, hindi bago matulog. Hindi mo maiwasan, hindi mo mapigilan. Hinahanap-hanap mo naman sa iyo na di matama. Kaya nais mo, paano na ang magawa? Kung patuloy kang iilusyon, napili mo, hindi ko sana'y maiwasan. Kung sana mabigyan, kasi nga din ang buhay mo, sana sa'yo ay lumayo. What's the topic of the song? What's the topic of the song? Bisyong nikotin, what's the topic of the song? Bisyong nikotin, bisyong nikotin, bisyong nikotin, what's the topic of the song? Bisyong nikotin, what's the topic of the song? Bisyong nikotin, what's the topic of the song? Bisyong nikotin, bisyong nikotin, bisyong nikotin. Marami na rin buwan, na kabilang na lumipas. Marami na rin ubos, naubos at nalugas. Hindi mo akalain, hindi ka makakatakas sa bisyong nikotin, nagpadaya at matugas. Ngunit balang araw, ito ay mawawala. Pilitin mo lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Kung sana kaya, ay maging kawawa. Iwasan ang bisyo, mawawala para mula. What's the topic of the song? Bisyong nikotin. What's the topic of the song? Bisyong nikotin. What's the topic of the song? Bisyong nikotin. Bisyong nikotin. Bisyong nikotin. What's the topic of the song? Bisyong nikotin. What's the topic of the song? Bisyong nikotin. What's the topic of the song? Bisyong nikotin. Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Yeah! Break it down, yeah! Yeah! Thank you very much po. Guys, ito po pala ang ating Team Bugok na si Base Venture. Suportahan po natin siya. Ayan. Ngayon, eh, meron po kaming maikling kanta para sa inyo.
Zap, zap, zap.
Oh, yeah. Ito na. Ready na ba kayo? Game. Sa pagising sa umaga, ikaw ay nangangatog. Nangingitim ang labi mo, ang tiyan mo ay kumukulog. Kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin. Sigarilyong nikotin, wag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa pagising sa umaga, hindi mapakali hanggat hindi busog ang baga. Kailangan ng putulin, kailangan tanggalin. Bisyong nikotin, wag mo sanang hititin. You what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
You what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin. Bisyong Nikotin. Pagkatapos mong kumain, pagkatapos mo magmumog, lintik na nikotin, hihit-hitin bago matulog, hindi mo maiwasan, hindi mo mapigilan. Hinahanap-hanap mo siya pag siya iyong natikman. So makinig ang nais ko, paano na ang baga mo? Kung patuloy tangkilikin, bisyong napili mo, hiling ko sana'y maiwasan. Huwag sanang mabigoyo, sika di rin ang buhay mo, sana sa'yo ay lumayo. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, Bisyong Nikotin. Marami na ring buwan ang nabilang na lumipas. Marami na ring upos ang naubos at nalugas. Hindi mo akalaing hindi ka makakatakas sa bisyong nikotin. Nagpadayat, nagpadugas. Ngunit balang araw ito ay mawawala. Pilit mo lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Huwag mo sanang hayaang pagtanday maging kawawa. Iwasan ang bisyo, mawawalang parambula. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, Bisyong Nikotin. What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, Bisyong Nikotin. Break it down. Oh yeah. Thank you very much. Ayos. Team Bugok.
Bisyong Nikotin.
Sa pagising sa umaga, ikaw ay nangangatog, nangingitim ang labi mo, ang tiyan mo ay kumukulog. Kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin, sigarilyong nikotin, wag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa pagising sa umaga, hindi mapakali hanggat hindi busog ang baga. Kailangan ng putulin, kailangan tanggalin, bisyong nikotin, wag mo sanang hititin. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Nikotin. Pagkatapos mong kumain, pagkatapos mo magmumog, hindi na nikotin hihititin bago matulog. Hindi mo maiwasan, hindi mo mapigilan. Hinahanap-hanap mo siya pag siya'y iyong natikman. So makinig kang nais ko, paano na ang baga mo? Kung patuloy tangkilikin bisyong napili mo, hiling ko sana'y maiwasan. Huwag sanang mabigoyo, si kadiri ng buhay mo, sana sa'yo ay lumayo. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin, Bisyong Nikotin. Marami na ring buwan ang nabilang na lumipas, marami na ring upos ang naubos at nalugas. Hindi mo akalaing hindi ka makakatakas sa bisyong nikotin, nagpadayat nagpadugas. Ngunit balang araw ito ay mawawala. Pilit mo lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Huwag mo sanang hayaang pagtanday maging kawawa. Iwasan ang bisyo, mawawalang parang bulaya. What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin, Bisyong Nikotin. What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin, Bisyong Nikotin. Break it down. Nakakaway-kaway naman dyan. Ayan. Mga taga-Pulilan, shoutout sa inyo. Ayan. Taga-Dampol. Ayan, lahat ng taga-Pulilan.
Tropa Papit, shoutout sa inyo.
Ayan. Balbanera boy.
Mga Balbanera, shoutout.
Bisyong Nikotin!
Sa paggising sa umaga, ikaw ay nangangatog, nangingitim ang labi mo, ang tiyan mo ay kailangan tanggalin, bakit di dapat gawin? Sigarilyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa paggising sa umaga, hindi mapakali hanggat hindi busog ang Kailangan ng putulin, kailangan tanggalin bisyong nikotin. Huwag mo sanang hititin. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, bisyong nikotin. Pagkatapos mo kumain, pagkatapos mo magmumog, lintik na nikotin, hihititin bago matulog. Nahanap-hanap mo siya pag siya'y iyong natikman. So makinig ang nais ko, paano na ang baga mo? Kung patuloy tangkilikin, bisyong napili mo, hiling ko sana'y maiwasan. Huwag sanang mabigoy o sikadili ng buhay mo, sana sa'yo ay lumayo. Yeah, what's the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, bisyong nikotin.
Bisyong Likutin.
Marami na ring buwan ang nabilang na lumipas. Marami na ring ubos ang naubos at nalugas. Hindi mo akalain hindi ka makakatakas sa bisyong nikotin. Nagpadayat, nagpadugas. Ngunit balang araw ito ay mawawala. Pilit mo lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Huwag mo sanang hayaang pagtanday maging kawawa. Iwasan ang bisyo, mawawalang parambula. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, bisyong nikotin. What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, bisyong nikotin. Break it down. 3, go. Sa pagising sa umaga, ikaw ay nangangatog, nangingitim ang labi mo, ang tiyan mo ay kumukulog. Kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin. Sigarilyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa pagising sa umaga, hindi mapakali hanggat hindi busog ang baga. Kailangan ng putulin, kailangan tanggalin. Bisyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Pagkatapos mo kumain, pagkatapos mo magmumog, lintik na nikotin, hihititin bago matulog, hindi mo maiwasan, hindi mo mapigilan. Hinahanap-hanap mo siya pag siya iyong natikman. So makinig ang nais ko, paano na ang baga mo? Kung patuloy tangkilikin, bisyong napili mo, hiling ko sana'y maiwasan. Huwag sanang mabigoyo, si kadili ng buhay mo, sana sa'yo ay lumayo. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Marami na ring buwan ang nabilang na lumipas. Marami na ring upos ang naubos at nalugas. Hindi mo akalain hindi ka makakatakas Sa bisyong nikotin, nagpadayat, nagpadugas. Ngunit balang araw ito ay mawawala. Pilitin mo lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Huwag mo sanang hayaang pagtanday maging kawawa. Iwasan ang bisyo, mawawalang parang bulaya. What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Break it down!
Break it down, yo!
Break it down, yo! So guys, Yes, napakahirap ng lyrics namin, yo!
Turn up the music, yo!
Yo!
Yo.
Itim ang labi mo, ang tiyan mo ay kumukulog. Kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin. Sigarilyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa paggising sa umaga, hindi mapakali hanggat hindi busog ang baga. Kailangan ng putulin, kailangan tanggalin. Bisyong Nikotin, huwag mo sanang hititin. Yo, what the topic of the song?
Bisyong
Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Gising sa umaga, ikaw ay nangangatog. Nangingitim ang labi mo, ang tiyan mo ay kumukulog. Kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin. Sigarilyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa paggising sa umaga, hindi mapakali hanggat hindi busog ang baga. Kailangan ng putulin, kailangan tanggalin. Bisyong Nikotin, huwag mo sanang hititin. Yo, what's the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What's the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Pagkatapos mo kumain, pagkatapos mo magmumog, lintik na nikotin, hihititin bago matulog. Hindi mo maiwasan, hindi mo mapigilan. Hinahanap-hanap mo siya pag siya'y iyong natikman. So makinig kang nais ko, paano na ang baga mo? Kung patuloy tangkilikin, bisyong napili mo, hiling ko sana'y maiwasan. Huwag sanang mabigo, yosi ka, dali ng buhay mo. Sana sa'yo ay lumayo. Yo, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Marami na ring buwan ang nabilang na lumipas. Marami na ring ubos ang naubos at nalugas. Hindi mo akalaing hindi ka makakatakas sa bisyong nikotin. Nagpadayat, nagpadugas. Ngunit balang araw ito ay mawawala. Pilit mo lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Huwag mo sanang hayaang pagtanday maging kawawa. Iwasan ang bisyo, mawawalang parang bulaya. What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What The topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Break it down!
Thank you for
Yeah! Yeah! Sa pagising sa umaga, ikaw ay nangangatog. Nangingitim ang labi mo at tiyan mo ay kumukulog. Kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin. Sigarilyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa pagising sa umaga, hindi mapakali hanggat hindi busog ang baga. Kailangan ng putulin, kailangan tanggalin. Bisyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, Bisyong Nikotin. Pagkatapos mong kumain, pagkatapos mo magmumog, lintik na nikotin, hihititin bago matulog. Hindi mo maiwasan, hindi mo mapigilan. Hinahanap-hanap mo siya pag siya iyong natikman. So makinig ang nais ko, paano na ang baga mo? Kung patuloy tangkilikin, bisyong napili mo, hiling ko sana'y maiwasan. Huwag sanang mabigo, yosi ka din ang buhay mo. Sana sa'yo ay lumayo. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, Bisyong Nikotin. Marami na ring buwan ang nabilang na lumipas. Marami na ring upos ang naubos at nalugas. Hindi mo akalaing hindi ka makakatakas sa bisyong nikotin. Nagpadayat, nagpadugas. Ngunit balang araw ito ay mawawala. Pilit mo lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Huwag mo sanang hayaang pagtanday maging kawawa. Iwasan ang bisyo, mawawalang parambula. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, Bisyong Nikotin. What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin.
Bisyong Nikotin, Bisyong Nikotin. Break it down.
Yeah, Laspin Warren.
Yeah, yeah. Sa pagising sa umaga, ikaw ay nangangatog. Nangingitim ang labi mo, ang tiyan mo ay kumukulog. Kailangan tanggalin, bagay di dapat gawin. Sigarilyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Sa pagtulog sa gabi, sa pagising sa umaga, hindi mapakali hanggat hindi busog ang baga. Kailangan ng putulin, kailangan tanggalin. Bisyong nikotin, huwag mo sanang hititin. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Pagkatapos mo kumain, pagkatapos mo magmumog, lintik na nikotin, hihititin bago matulog, hindi mo maiwasan, Hindi mo mapigilan, hinahanap-hanap mo siya pag siya'y iyong natikman. So makinig ang nais ko, paano na ang baga mo? Kung patuloy tangkilikin bisyong nabili mo, hiling ko sana'y maiwasan. Huwag sanang mabigoy o sikadil ng buhay mo, sana sa'yo ay lumayo. Yeah, what the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Marami na ring buwan ang nabilang na lumipas. Marami na ring upos ang naubos at nalugas. Hindi mo akalaing hindi ka makakatakas sa bisyong nikotin. Nagpadayat, nagpadugas. Ngunit balang araw ito ay mawawala. Pilitin mo lang magbago, huwag magkulang sa tiyaga. Huwag mo sanang hayaang pagtanda'y maging kawawa. Iwasan ang bisyo, mawawalang parambula. Yeah, what's the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
What the topic of the song?
Bisyong Nikotin!
Bisyong Nikotin! Bisyong Nikotin! Brother Dan.